Dapat oh, binabasag na. So, nandito kami sa loob ngayon ng van ni Jawo, syempre. At magtataka kayo ba't nandito kami sa van. Magbibigay kami ng helmet sa daan sa maswerteng followers natin dito sa Bicol.
Maswerte ka naman dito sa Bicol.
Yeah, Bicol Legazpi.
Legazpi.
Ayan. So, ayan, tig-isa kami. Nasa yung sa'yo?
Ito na, ito.
Yes, okay. Tapos yung kanya, syempre, abangan nyo sa vlog niya. O, bali dalawa to, okay?
Vlog ko ulit. So let's go.
So, let's go, let's go.
Hanap tayo dito sana serving yung mga mapili natin.
Yes, I. Let's go. Dahil tao ka!
Helmet! Helmet!
Mamimigay ako ng Evo helmet! Yun! Eto, substandards na! Wala! Wala, tabi, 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 tabi. Pagkaganto, ano na to? Substandards na to eh. Ha? Substandards na to, ha? Dapat to, binabasag na! Eh, ano, saan may-ari? Eh, ano may-ari? Sino may-ari? Sino may-ari? Dito, akit ka, akit, akit. Hey! Ano pangalan? Ano pangalan? Danilo! Danilo, congratulations! Ito mismo yung ginamit ko sa raids. Ayan o. Meron na katagumpay. Oh, eh, okay, susota, idol ha. Oh. Ha? Oh. Peram, pentel pen, peram. Yeah!
Kaya ba yun, no?
Eh! Oo.
Mga Rapid Gang!
Mga rat, ano?
Rapid Gang!
Rapid Gang, yeah, big shout out sa'yo. Yeah, congratulations! Eh. Hindi mo na nabigay!
Sigura, gaganto natin para hindi mapilas. So, ito si Idol. Ipapatato daw niya yung pirma natin. Bibihira mangyari to.
Minsan lang yan.
So, sa isang lugar, Bicol. Okay? Ano pangalan mo, Idol? Rain? Sige. Dapat maayos to.
Itatato eh.
Isa lang.
One attempt lang yan.
One attempt lang sa isang bayan. So, ikaw taga saan ka? Dito?
Huwag lang mabasa.
Oh.
Okay.
Angas.
T-shirt.
Salamat, Idol, ha.
Okay, idol.
Oo, ha? Thank you, brother.
Thank you, Jay! Isa pa! Katagumpay! Isa pa! Katagumpay! Isa pa po!
Oh, collab.
O, di ba?
Sino yung pinakamaingay doon kay Babato?
Ihagis ko patalikod ha! Kung sino dun sa pinakamaingay, doon ko lang ibabato ha!